Hello everybody, welcome to my channel. Dahil sa wala pa pong ceasefire dito sa Israel, nag-message ngayon sa amin ang aming HR manager ngayong gabi. Ang date po ngayon ay April 13, 2024. Ito po ang message niya ngayon. Ang oras po dito sa Israel ay 11:16, 11:06 in the evening. Good evening. In the last few hours, there have been several instructions and estimates for a state of war in Israel. We are following the instructions and will update accordingly. If there is an alarm, please enter the protected areas. Good night and quiet. I'm quiet. I'm available on the phone if needed. Yan. Patuloy na lang po tayong manalangin na may mga hahadlang pa rin mga anghel para maging ligtas kami dito sa bansang Israel. At hayaan nyo, hindi ko muna i-edit ang mga vlog ko. Tuloy-tuloy ko lang pong i-upload para maging update po kayo sa kung ano ang kalagayan namin ngayon dito sa Israel. God bless us, everybody.